Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nakatakdang pirmahan ang nasa 123 kasunduan para sa investment sa nuclear energy sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos bilang bahagi ng pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa San Francisco, California. Kinumpirma ni Philippine Ambassador to Washington Jose Manuel Romualdez na pipirmahan ang kasunduan na magbibigay daan sa pag-import ng Pilipinas ng teknolohiya para sa paggamit ng nuclear power mula sa US. Nagsimula ang pag-uusap para sa kasunduang ito nang bumisita si US Vice President Kamala Harris sa Pilipinas noong Mayo. Naunang sinabi ni Pangulong Marcos na layunin ng kanyang administrasyon na magtayo ng infrastrukturang tutulong sa paglipat sa paggamit ng malinis at renewable na enerhiya. Kabilang sa mga tinitingnan ng Pangulo ang paggamit ng nuclear energy katuwang ng mga tradisyonal na uri ng enerhiya. Suportado naman ng Philippine Nuclear Research Institute ang kooperasyong ito sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Take one. Inirekomenda ng House Committee on Dangerous Drugs na kasuhan ng illegal drug possession si dating Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. Ang pulis na naaresto noong October 2022 kaugnay ng nasabat na 990 kilo ng illegal na droga sa Maynila. Sa inilabas na ulat ng nasabing komite, napatunayang tinangkang pagtakpan ang pagkakaaresto kay Mayo sa operasyon noong ika-8 ng Oktubre, kung saan nakumpiska ang nasa 6.7 bilyong pisong halaga ng shabu. Nakasaad sa committee report na hindi iprinisinta ng PNP si Mayo bilang suspect at bagkus ay pinakawalan pa para sumali sa mga follow-up operations, partikular sa pag-aresto sa suspect na si Juden Francisco sa Pasig. Batay sa ebidensya, dapat kasuhan si Mayo nang mahulihan siya ng 2 kilo ng shabu sa buy-bust operation na ginanap bago ang pagkakasabat ng 990 kilo ng shabu. Napatunayan din na sangkot ang PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit Region 4A sa pagtatanim ng ebidensya laban sa umano'y drug personality na si Ney Atadero. Pinabulaanan nito na nagkaroon ng buy-bust operation laban kay Atadero noong October 8 batay sa CCTV footage sa opisina ng WPD Lending kung saan umano ito nangyari. Pinuna rin ang magkakaibang pahayag ng mga opisyal ng PNP sa pag-aresto kina Mayo at Atadero.
Maghahanda ng libreng sakay ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board bilang tugon sa gagawing 3 araw na tigil pasada ng transport group na PISTON. Ayon kay LTFRB spokesperson Celine Pialago, pag-uusapan ang mga posibleng epekto ng transport strike sa mga mananakay at iba pang motorista. Makikipag-ugnayan din aniya ang LTFRB sa mga lokal na pamahalaan para sa pagbibigay ng libreng sakay sa publiko sakaling matuloy ang nasabing tigil pasada sa 20 hanggang 23 ng Nobyembre. Ayon sa grupong PISTON, ito'y bilang protesta sa papalapit na deadline para sa PUV consolidation sa Disyembre at 31. Sa ilalim ng programang PUV Modernization, naasahang magsasama-sama para bumuo ng kooperatiba at korporasyon bago ang itinakdang deadline. Sino mang hindi makasunod sa Disyembre at 31 na deadline ay patitigilin umano sa operasyon. Bago ito, nilinaw na ng LTFRB na hindi naman patitigilin sa pagpasada ang mga lumang jeepney basta't mapapatunayang roadworthy pa ang mga ito. Sa kabila nito, nanawagan pa rin ang PISTON na bawiin na ang programa ng PUV Modernization, partikular ang franchise consolidation kapalit ng isang mas makataong sistema. Itinigil na ng Department of Health ang pagbibigay ng bakuna kontra COVID-19. Ayon sa DOH, naubos na ang mga bakunang binili ng pamahalaan pati na ang mga donasyon mula sa ibang bansa. Ayon kay Health Assistant Secretary Beverly Ho, natapos na ang pagbabakuna gamit ang bivalent COVID-19 vaccine mula sa Lithuania noong pang Agosto. Wala pa umanong plano ng gobyerno kung bibili muli ng bagong batch ng COVID-19 vaccine. Ayon sa DOH, nasa higit 78 milyong Pilipino na ang nabakunahan kontra COVID at halos 24 na milyon naman ang nakatanggap na ng booster shots. Ayon kay Ho, malaking tulong ang bakuna sa pagbaba ng bilang ng mga namatay dahil sa COVID-19. Sabay na tututukan ng Securities and Exchange Commission at ng Department of Interior and Local Government ang kampanya laban sa mga investment scam sa Pilipinas. Ito ay matapos lumagda ng kasunduan ang dalawang ahensya para palakasin ang kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan para arestuhin ang mga scammers. Layo ng Memorandum of Agreement na pinirmahan noong November 7 na isulong ang pagpapalawig ng financial literacy sa buong bansa sa pamamagitan ng SEC Anti-Scam and Illegal Taking of Investments Group o SEC ASTIG sa ilalim ng SEC Campaign Network. Ayon kay SEC Chairperson Emilio Aquino, pangungunahan ng DILG at ng mga LGU ang SEC Astig para sa agarang pag-uulat, investigasyon at pag-aresto sa mga scammers. Nakasaad din aniya sa kasunduan ang paglulunsad ng mga programang gagabay sa mga Pilipino sa wastong kaalaman sa paghawak ng pera at kung paanong makaiwas sa mga investment scams. Ayon sa SEC, nagsimula ang kanilang campaign network noong 2020 na kinabibilangan ng 11 partner organizations mula sa pampubliko at pribadong sektor. Sa ngayon, nasa 127 partners na ang tumutulong para sa pagtataguyod ng financial literacy sa bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 40 days na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.